Yung mga paps, panibagong araw, panibagong hunt na naman. So ito, kasama ko na naman si Phyton Air. Dadayo kami ngayon. Sana pala rin. Sa mga gusto mo pa shoutout nga pala, comment lang kayo sa comment section natin para ma-shoutout ko kayo sa next video ko. Din sa mga solid supporter dyan, silent viewer, sa mga new subscriber, shoutout po sa inyo. Sana hindi po kayo magsawang sumuporta sa aking munting channel. So ganun na mga paps, update ko lang kayo dahil malayo pang pupuntahan ko. Ayan, may dumapong ibon. Ang ganda ng kulay. Pero huwag natin galawin yan mga paps. Hayang yan. Mga paps, ito nga pala yung naging pesto ko. Ayan. Yung ginawa kong kubol. Uh, maliit lang. Ayan sa loob. Ayan. Pero hindi klaro yun sa kabila. Sa tayo ng lambang. Bali, ito yung puno, oh, paikot. Tinambangan ko. Ayan. Napakainit sa kamahangin. Dumayo nga pala ako. Yan, yung mga puno. Wala, walang ano. Wala akong uh, napadapong mga bato-bato. Kaya mabuti na lang mga paps, mayroon doon sa gilid. Doon. Meron akong natanaw na uh, tikling, ruwak-ruwak, nabira ko. Kaya nakatakbo naman. Dito, pumunta sa baba. Bumulusok papunta doon. Kaya tara, samahan niyo ako mga paps, sana mahanap pa. Di ko sure kung napuruhan. Ikot natin. Yan. So, kabilaan nga pala nito, dito, lahat sunog. Uh, nung nakaraang araw nasunog to, bali ito lang, itong pulutong ng tuwang nat natira. Kaya pinistuhan ko, akala ko may mga ibon, wala naman. Dumayo ako, first time kong gumawa dito ng kubol. First spot. Kaso walang sa first spot, uh, spots na to. Walang ano. First time kong Naka-encounter na ganito. Wala ni isang ibon. Mabuti may tikling ito. Ayan. Yan. Nung nakaraan din natin naparecord yung mga patama. Dahil wala tayong sidecam ngayon, dala na. So mayroon pa sa unahan. So try ko tambangan doon. Magpahuni ako. Pero check ko muna yung pwesto kung mayroon. Uh, may pwedeng maka makakublihan dahil kabilaan sunog mga paps. Malinis na malinis nung nakaraan. Nasunog. Ayan, papansin niyo sa taas, wala nang kadamo-damo. Check ko ngayon. May kunting tubig pa kasi itong tabo na to. Are, i-check ko kung mayroong ano, kung mayroong nan. Subukan ko pwestuhan ngayon. Tikling lang siguro. Dahil kung ilagay natin dito yung manambang tayo ng bato-bato, wala. So dito maganda to dito lagyan. Doon ako pupwesto sa taas. Dito ko ilagay speaker. Sana may mapalapit tayo. Stay tuned mga paps. At ako'y mag-set up pa. Mga paps, lipat na naman ako. So, di na nagdagan yung huli. Bali kanina, uh, sinubukan ko magpahuni. Doon ako pumwesto sa taas. Tapos yung speaker nalagay ko sa taas. Baka sakaling meron pa. Meron pa nga, meron pa siyang kasama. Kaso, ayaw nang lumapit. Siguro natakot na. Kaya lipat na naman ako. Mahaba-haba pa naman oras. Mag-ikot-ikot ako ngayon. Baka sakaling madagdagan pa. So stay tuned lang mga paps. Uh, mahirap talaga maghunt pag tag-init. Lalo dito sa area, uh, ano na to, pwesto, uh, sa lugar na to. Dahil dayo lang ako dito, hindi ko pa kabisado kung saan yung lugar na maraming ibon. First time ko dumayo sa lugar na to. Kaya ikot-ikot ako dito. Uh, sana uh, matagpuan ko yung mga ibon. Saan sila. Bato-bato at saka ano, colored zebra dove, wala. May zebra dove na ako natatanaw, uh, ano lang, madala lang. Saka dito mga paps, dahil nasunog ang paikot, ito nang nakapulutong na to yung hindi nasunog. Siguro na masunog dito, nagtakbuhan yung mga maliliit na hayop. Ang daming ahas, napapansin ko doon sa dinaanan ko kanina, ang dami din sa unahan lang. Pati dito mayroon din, pag akyat ko kanina, pumesto ako doon, mayroon akong dalawang ahas na akong nakita. Ang lalaki. Pero pinabayaan ko na. Hayaan ko na lang. Wala din ako panghampas eh. So stay tuned mga paps, at ako'y alis na dito. Baka delikado pa, madali pa ako dito. Lipat ako sa ibang lugar. Sana makahanap pa ako. Meron to mga paps.
Yun. Laglag. Kunin ko muna. Mga paps, meron pa ko nasilip tong gawi. <coughs> Bago tayo makaalis. Mayroong bato-bato dito. Spotted. Mabuti na patamaan. Kunin muna natin. Malinis dito sa likod. Ang tanong ko, nandito pa ba yun? Nako. Napakaraming ano. Ay, yung mga balahibo mga paps. Oh. Ayan. Laglag siya dito. Ayan. Bali, hanapin ko muna. Dito lang pala mga paps. Oh. Yun. Wala na. Ay, buhay pa. Yan. So, nakadalawa na tayo. Isang tikling at saka isang uh, spotted. Okay na to. Kahit, malala, kahit dalawa mga paps, malalaki naman. Pero sana madagdagan pa. So, doon ako bumira. Ito yung dati kanina kong ginawang ano, taguan. Ayan. Bali, galing ako sa baba, paakyat ako. Pagdating dito, tatanaw ko may bato-bato doon. Mayroong lapo doon kasi napakalayo. Try natin. Duplisan. Layo. Okay lang mga paps. Hindi man nadali. Nakadaplis tayo. Okay na ako doon. Mga paps, subukan natin. Kulang-kulang singkwenta layo. Yun. Sa pool. Pakiramdam mo. Adapt natin.
Yan, nakiramdam. Follow up natin. Ayun. Layo mga paps. fifty na ata layo niyan. Kunin ko muna. Mga paps, kunin ko muna yung dali ko. Dito pala ako tumira. Ayan. Ayan. Tapos yung target andon. Doon sa dulo ng tubig na yon. Napakalayo. Ah, nasa fifty na yan. Pero kanina mga paps, dito medyo malapit lang. Siguro ano nasa doon nasa fifty na yung tar, ano yung huli kong tira. Dito kanina yung tatlo, nasa ano lang thirty-five. Kaso nga lang dito pagdating ko mga paps, kasi umuwi ako galing doon sa kaninang spot eh. Kasi siyempre nagmaniho ako, pagod. Pagod yung kamay ko pagdating dito. Bago kasi ako didiretso sa bahay, lagi akong dumadaan dito dahil hindi talaga nawawala ng laman tong tabo na to. Laging may laman to. Kaya nung pagsampa ko dito, nagulat ako may tatlo dyan. Eh, siyempre pagod yung kamay ko, nanginginig. Hindi ko mabira-bira, bali tatlo, sayang. Wala akong nadali kahit isa man lang sana doon sa tatlo. Ah, dalawang ano yun, dalawang tikling kabayo, yung bulik, buried rails kung sa English tawagin. Tapos isang ruwak-ruwak. Ah, nakaalis sila, hindi ko nabira. Tapos mabuti na lang may lumitaw doon, ah, tikling. Pero bago yon, may dumapo din doon, malayo. Doon sa may yung paper tree na yan, yan, kung nakikita niyo paper tree. Sa unahan niya yung puno ng alibangbang na nasunog. Kasi kabilaan yung sunog dito mga paps, eh, kahit saan. Ah, doon dumapo yung spotted. At uh, sinubukan ko, nadaplisan. Pero okay na sa akin yan kahit daplis lang. Uh, sulit na para sa akin dahil malayo eh. Hindi naman malapit. Eh kung malapit lang sana daplis, yun ang nakakapanghinayang. So kunin ko muna mga paps. Napakalayo. Doon ako bumira. Tapos doon. Nakapagpahinga na kasi ako. Maya maya lumitaw yung spotted. Yun nga lang malayo. Daplis. Sumunod yung tikling. Unang tira, parang hindi siya napuruhan. Uh, iwan ko lang kasi na, kung nakita nyo naman sa video, parang pinakarin, pinakiramdaman niya yung sugat niya. Tapos maya maya, siyempre nag-follow up tayo. Yun, napuruhan na. Bagsak. Ah.
Yun. Dito. Yan mga paps. Bulik, tikling na pula. Yun. Sulit. Layo ng binira natin. <laughs> Tara. At ako'y uwi na rin. So yun mga paps. Oh, grabe. Iba talaga pag dumayo. Kalayo pa ng nirarating. Tapos pagod. Kung alam ko lang din ako dumayo, dito na lang ako malapit sa amin. Ma, ano, matumal masyado. So tatlo pa rin yung huli. Katulad lang nung last, tatlo. Nung last, ah, halos magkapareho. Nung last, isang tikling na ruwak-ruwak at saka isang tikling na bulik na kulay pula. At saka ah, tawag dito, yung colored. Ang kaibahan lang ngayon, spotted yung dali natin ngayon. Pero itong anong last, katulad lang nitong huli, isang ruwak-ruwak at saka isang ganitong tikling na batik kulay pula. Tapos isang colored, ngayon nga lang spotted. Tatlo yung last, tatlo din ngayon. So okay na mga paps. Ah, kahit paano may huli naman. At uh, may panggamot pagod na rin mamaya, pang ulam. So sulit kasi ito pang adobo. So yun lang mga paps, no? So di ko na patatagalin ang aking video. Sa mga napadaanan sa aking munting channel dyan, huwag kalimutan mag-subscribe. Then hit nyo ang notification bell para lagi kayo updated sa sunod pa mga video. At kung nagustuhan nyo mga paps yung mga ganitong content, huwag kalimutan mag-like. Then i-share sa mga ka-friends o ka-group nyo yung bawat video ng ina-upload ko. So ganun lang mga, mga kapaps, maraming salamat at abangan nyo yung sunod nating uh, hunting adventure. Babu!